Konkretong patunay ng pagkilos at malasakit ng lokal na pamahalaan ng Matanog sa pamumuno ni Zuria Bansil Guro ang pagtatag ng Matanog Special Economic Zone ayon kay Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura. Hangad ng gobernador ang tuloy-tuloy na pag-unlad ng mga bayan na sakop ng probinsya. Ang News Now sa report.
Isang katuparan ng minimithing pag-unlad at hangad sa bawat bayan sa Maguindanao del Norte ang nasaksihan ni Governor Datu Tucao Mastura sa groundbreaking ng Matanog Special Economic Zone. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Governor Mastura na matagal na niyang layunin na mabigyan ng sapat na kabuhayan o livelihood program ang mga mamamayang Bangsamoro, lalo na sa lalawigan.
First of all, I would like to congratulate uh, Mayor uh, Bansil Guro for a job well done. Okay. And second to that, I'd like to announce that Maguindanao Norte is now a first-class province from fourth-class province. And it's timely. We have uh, visitors here who are uh, investors, and uh, I do hope that you are going to invite more investors to come to our province. In fact, this is uh, one of my priority uh, was this program in my campaign to make uh, Maguindanao Norte a haven of industry, because our aim here is to give livelihood to our people in Maguindanao Norte.
Dagdag ng gobernador na ang mga hakbang tungo sa pag-unlad ng bayan ng Matanog ay konkretong patunay aniya ng pagkilos at malasakit ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Zuria Bansil Guro.
I do hope that you will not only limit your investment here in Matanog, because we have a wide tract of land in uh, Maguindanao Norte which are ready for uh, development. Uh, we really need uh, this from uh, a war-torn province, because we need to rehabilitate our people. And that would be a great help to us if you can bring also other investors to the province of Maguindanao Norte. This is a great breakthrough. Kaya congratulations, Mayor. Ah, hindi lang panaginip, kundi talagang naging totoo yung sinasabi mo sa amin.
Ipinahayag din ng gobernador ang kanyang paghanga sa patuloy na pag-unlad ng bayan na dati kinikilala bilang war zone, ngunit ngayon ay umaangat bilang isa sa mga sentro ng pag-unlad at oportunidad sa rehiyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.